Binigay ang ating bansa.
Until he comes home.
Hopefully he could come home soon.
Yes, ma'am. Sabi ko nga kanina dito sa interview na sinabi naman niya, "Tell them I am okay. I just miss Filipino food."
Oh, Ate Norma! <laughs> Ate Norma, ang restaurant!
Ay,
<laughs> Nordric!
tuyo, tuyo, sir. Kakain din ng tuyo si ma'am.
Pilipinas na pwede ka magdala
Asa na si Ate Norma? Yung restaurant ni Ate Norma!
pagkain sa mga nasa loob ng detention.
<laughs> Nakainom na siya Coca. <laughs> Bisaya.
Oh.
I love you, have Coca-Cola to.
O sa classic Coke, ma'am. Coke ni BBM. Special shout out sa naghahawak ng ating speaker dahil hindi tayo magkakaintindihan dito kung wala.
<laughs>
I will start a corridor.
Ah, okay, okay.
Start a corridor. I'll start a corridor.
Excuse me.
Start a corridor.
Excuse.
Sa pangalan sa restaurant.
I'll start a corridor.
Excuse.
Nordric!
Excuse.
I'll start a corridor. I'll start a corridor ha.
Nordric!
Dito ko siya padadaanin.
Si
Start a corridor.
Sa dahig! Kuya,
I'll start a corridor ha. Dito ko siya papadaanin.
Galaxy mo. Hindi ko na.
Oo. Tulungan mo naman ako gumawa ng corridor. Tulungan niyo ako gumawa tayo ng corridor dito.
Sige, sige, sir. Sige, ha. Daanan lang. Dito ata, sir. Dito banda.
Excuse me. Excuse me. Excuse me.
Excuse me.
Gawa tayo ng corridor.
Excuse me. Excuse me, ate.
Kuya.
Excuse, excuse, excuse.
Excuse me.
Dadaan si attorney.
Yeah, we do a corridor.
Oh, para may daanan si ano.
We'll do a corridor. We'll do a corridor.
Mga Marites!
Kaya ayaw ko itulak ha. Kay maluoy kasi.
Excuse me. Excuse me.
Maluoy.
Saan, saan? May sasakyan ba doon? Naghanda rin ako ng sasakyan. Naghanda ako ng sasakyan. May sasakyan dito.
Dito.
Oo, dito may sasakyan.
Ah, dito na lang.
Diri na po tanaw.
Sino ba yung ating katulong na magpo-corridor?
Na.
Oo, mag-corridor tayo ha, para pagbaba.
Asa sir? Dito po, sir?
Oo.
Mga mama ba
Dito.
Dito, sir.
Dito, sir. Dito, dito ha. Gawa tayo ng corridor.
Inday.
Atas po tayo.
Ma'am, diri na sad. Inday.
Para.
Kadali lang kay Busig. Vice President Sara, diri na pod. Lingi ay taon eh.
Dito po tayo.
Duterte na medyo mahina. Bakit po? Is he sick? Or pagod lang? Or ba't parang po hindi siya makapagsalita?
Pagod pa, uy.
Actually, hindi ko rin alam.
Natural.
Kasi hindi ko nakausap ang doktor. Na nakiusap ako kanina kung pwede bang umupo kami, na nandyan si President Duterte, ako at yung doktor, para lang mapag-usapan kung ano ang plano ng doktor. Pero hindi kasi gano'n kadali doon sa loob yung mga gano'n na bagay. Kaya sabi ko sa kanya, "Papa, kung may nararamdaman ka, sabihin mo sa kanila.
Nasaan? Hindi ko nakikita. Eh, dapat malapit na dyan, no?
Huwag mo sabihin na okay ka lang."
Dyan sa steps.
Kasi alam niyo naman si Eddie, macho yung
Baka hindi maka.
Galing idol.
image niya, di ba? Lalaking lalaki na magtataka ka na lang na namatay na kasi hindi nagpapacheck up. Sino ang may ganon ang tatay? Na madiretso na lang ng stage 4 cancer dahil simula nung pinanganak siya hanggang nagkasakit siya, hindi siya nagpa-check up.
Ayaw magpa-check up.
So, sabi ko sa kanya, huwag mo itago kung may nararamdaman ka, sabihin mo sa doktor. At tinanong ko naman ha, sabi ko, 24 hours ba ang doktor ninyo? Sabi naman sa akin, yung security, 24 hours daw yung doktor nila. At syempre yung healthcare personnel ay 24 hours din.
Okay.
Yes, ma'am.
Yeah!
Ma'am, ang akin na kasi ma'am, ang fear ko, do we still have a country by 2026?
Yes.
Yeah.
Yes.
Wala na.
Oh, kanina kami diri, ma'am.
Hindi na kailangan hintayin.
The way that we are going right now, hindi ko alam, palubog ng palubog ng palubog yung Pilipinas.
True.
Kaya, alam mo yon, pero alam nyo, magtiwala lang kayo sa Diyos. Yes! Dahil,
Si Jazz.
makikita nyo na lahat ng bagay ay merong purpose. Hindi nyo kaagad siya nakikita. Hindi nyo kaagad siya nakikita the moment na nangyayari siya.
Pero kapag nangyari na yung bagay o yung purpose para sa ginawa sa iyo ng tadhana o ng Diyos, ay naiintindihan mo na kung ano yung plano niya. Bigyan ko kayo ng example na ganito, na sinasabi ko, everything has a purpose. Last year, nabalitaan niyo yung nagbiyahe ako ng Munich.
Yes.
Diba? Germany. Yung binanatan nila ako ng binanatan, kaya nagbiyahe ako papuntang Munich. Ang anak ko, nagsabi siya sa akin, "Mama, gusto ko manood ng Taylor Swift concert." Di ba pila yung magbibili ng ticket sa online? So sabi ko sa kanya, mag-strategize ka. Sabi ko, doon ka pumila sa tingin mo, konti lang ang pipila. So ibig sabihin, sabi ko sa kanya, sabi ko, Singapore, syempre lahat ng nasa Asia, pipila doon sa Singapore. So sabi ko sa kanya, sa tingin ko, konti lang ang pipila sa Munich. So sabi ko sa kanya, oh,
Yung camera mo, be.
Ma'am. Nakita mo, nagtulo ako sa
Okay na, normal na dire.
Grabe kabugnaw ng lugar
Basig gusto kag scarf, ma'am.
Balik tayo sa speaker, ha? Pag-usapan muna natin ang Diyos at yung mga plano niya sa buhay natin. So sabi ko sa kanya, sa Munich ka pumila. So pumila ang anak ko sa Munich. And true enough, nanalo siya sa ticket, sa pila. So nabigyan siya ng ticket. At yun ang time na nag-apply kami ng Schengen visa.
Oh.
So, nabigyan ako ng Schengen visa na valid until ngayon. That is why, that is the reason na mag-isa ako dito ngayon. Dahil lahat sila walang Schengen visa, ako lang ang nagkaroon na, ako lang ang may Schengen visa. Hindi, ma'am, I'm here as a tourist. I use the ordinary passport.
Oh. Wala dahil sila yung diplomat.
So, Bawal pa magsalita ako.
No!
Skincare ni mo, Korean, ma'am.
Unang-una, kailangan nyo ng sunblock.
Yes. Sunblock ni Kitty.
Ang sunblock ko ay yung stick, sunstick na Nature Republic Korea brand.
Oh. Sold out din. Agoy! Add to cart.
So, yan yung una.
Kabalo na mo, Nature's Republic ang sunblock ni
Nature Republic na sunstick. Pagkatapos, ang susunod na nilalagay ko is yung Natural Tan ng Revlon. Face powder. So, yan yung nilalagay ko.
Ma'am, na lang ano, Jensen so.
Eyeshadow, Nature Republic din.
Oh my God! It's all organic. Ma'am! Ma'am Sara, tanaw daw din eh.
Hindi nyo
Alam mo.
Ma'am, Ilocano para maintindihan ni BBM.
Yung kotse.
Ilocano, ma'am. Ilocano.
Senador, attorney, yung exit natin dito na area
Oo. Eh, nasan yung kotse?
Hindi clear natin yung